Pwede magtanong? Saan po yung Purok Sampaguita?
Ito na yung bossing.
Kilala niyo po si Carlo?
Carlo.
Yung nakahiga na lang po.
Ah, dito sa looban.
Sa looban. Thank you. Okay, dyan kanan ko. O, saan yung bahay ni Carlo?
Carlo po. Banigit po.
Ha? Yung nakahigaan.
Ay, dito po.
Ayan.
Opo.
Saan kaya pwede mag-parking?
Dito po. Teka lang,
Ah, bawal daw.
Saan po?
Saan po pwede mag-parking yan? Sa inyo yan, bahay niyo?
Hindi po.
Sariwakwakan na!
Hello po. Diyan po si ano? Diyan Carlo. Tao po. Ay, ah. Dali. Pwede pong ano, pwede po muna kayong kausapin? Bali, kayo po yung nanay ni ano?
Opo.
Ni, ano pong tunay niya pangalan? Carlo
John Carlo de los Santos.
De Los Santos. Pwede pong i-video? Wala pong magagalit.
Wala naman po.
Ano po? Sige po. Hello! Carlo. Bali, nakapagsalita naman po siya, no?
Opo.
<clears throat> Kamusta ka?
Okay na.
Taas ka, Carlo.
Kakagising lang.
Kakagising mo lang. Pogi po pala niya, no? Ilan taong ka na, Carlo?
23 po.
23. Bata ka pa pala, no? Ilan taong ka naging ganyan? Simula nung naging...
19.
Hmm?
19.
19? Ano yon? Ah, may nagkapagsabi kasi sa akin na ano eh. Parang nabagsakan ka ng isang kaban.
Opo.
Nagtitrabaho ka nun?
Opo.
May damit niya kasi.
Bali, napatingin niyo na po siya, ma'am, sa ano?
Ay, opo.
Ano pong sabi?
Ala na daw po, ano, alagaan na lang daw po. Matagal kami sa ano, sa Orto, sa Manila. Bali, mag 8 months kami dun.
Hindi na po siya tataba, ganun? O
Hindi na. Kasi hindi siya pwedeng operahan. Baka daw po kasi lalong madali yung buhay. Yan. Kaya inuwi na lang po namin.
Opo.
Matagal, 7 buwan kasi siyang nakatubo. Buti nga eh, naka-recover.
Doon po dumadaan yung ano niya nun?
Yung hininga niya, tapos yung pagkain niya sa ilong. Kaya ganyan. Binutasan din yung leeg niya eh.
Oo nga, no. May butas dito niyo.
Buti nga nakakain siya, nakapagsalita.
Ito ka, babe.
Nakalimutan na nga niya dito. Nakalimutan niya nang lumunok. Ganun.
Bali, ito po yung bahay niyo, ma'am.
Oo.
Hello, sir.
Ah, hello po. Ay, thank you po. <laughs> Oo.
Agad-agad pala eh.
<laughs> Thank you po. Siya po yung ano, siya po yung nagsabi sa akin. Kayo po ano po yung pangalan niyo?
Ako yung Jingjing.
May pera ka po. <laughs> Ma, pwede humingi.
Magpinsan sila.
Kapogi pala ni Carlo.
Nagtatrabaho po siya nun sa ano?
Nagbakasyon lang po siya sa ano, Aurora.
Hmm.
Kaso sumama sa mga pininsan niyang nagbuhat ng palay.
Naku.
Yun. Nung pag-atang sa kanya, na bagsak dito yung kinaban.
Mhm.
Bumagsak na rin siya, dumagan sa kanya.
Bali, ngayon po pag kumakain siya, dito na po sa bibig niya, ano.
Oo, dyan.
Pero malakas pa naman po siya kumain.
Sinusubuan. Medyo, hindi pwedeng marami, hindi pwedeng konti.
Ah, paano po kaya tong ano, binili po namin, bigay po ng ano, hulog ng langit.
Kailangan katamtaman lang. Ay, kumakain naman siya kahit ano. Kaya lang, ano lang, hindi pwedeng sumobra. Kahit miyak-miyak.
Kahit ano naman po pwede.
Oo.
Ah, bali, ito po yung mga binili namin.
Ay.
Groceries po. Bali, ganito po ma'am, kasi po may mga mabait po tayong sponsor.
Opo.
Ako po kasi parang nagiging tulay lang po kami sa ngayon kasi ala pa naman pong sahod.
Opo. Opo.
Ito po yung kalagayan ni Giancarlo sa mga gusto pong tumulong, si madam na po makikiusap.
<chuckles> Baka po, sa mga mabubuting loob, baka po pwede niyo po kaming tulungan sa mga kailangan niya kasi yung mga gamit gasa, gano'n, betadine, mga panghugas na ganire.
Hindi po. Hmm.
Yun po ang karaniwan namin.
Maintenance po ba yung tawag dyan?
Oh, opo. Yun po yung ginagamit niya sa araw-araw. Yung mga catheter pagka minsan sa isang linggo, pinapalitan, gano'n. Binibili din namin.
Bali, parang yung bahay niyo po yung nakaganon na po, no?
<laughs> Nakahilig.
Parang matagal na pong ganyan yan o hindi naman?
<laughs> Eh, matagal na po yan eh, na ganyan. Kasi hindi pa tumutumba eh. <chuckles>
Siya lang po ba mag-isa sa ano, na anak niyo po?
Hindi po, lima naman po sila kaso andito rin sila. May pamilya na kasi yung iba.
Anong masasabi mo naman ay Carlo sa mga gustong tumulong sa'yo?
Sabi,
Salamat po sa mga tutulong po.
Saka dun kay ano, sa Hulog ng Langit.
Maraming salamat po.
Bali, ito po pang ano po, pang dagdag na lang po sa ano. Pagpasensyahan nyo na lang po muna. Ganito lang po kasi kaya ko eh.
sige po, okay lang.
Pero pag ano po, sana may tumulong pa po. <clears throat> Lalo,
Taga saan kayo, sir?
San Andres po.
Saan?
<clears throat> Bali, chinat po ako ni Madam.
Ah,
Pero pangalawa na po siyang nagchat eh. Meron pa noon.
si Tonton sinabi sa akin din eh, si Miguel.
Hindi ko po kasi maharap. Marami pong ano.
Pinapanood nga namin si Puging, nakita namin
Oh.
Ngayon nga po marami pang ini-edit eh.
Ah,
Pero
yung paan preno.
<laughs>
<laughs> Ay, tiga dito po yan?
Taga dito po yan.
Dito mo yun.
Oo.
Pinapanood nga lang namin kayo tapos nagulat ako kay NG. Sabi niya, dyan sa Sariwakwak. Saan ka ako? Diyan kila Carlos
Sinabi sa akin kahapon.
Eh, tiga dito pala yan, yung si Preno Boy.
Taga rito sila yun yung preno.
<laughs> Oh, ba't pa ganun po sila?
Oh, nakarating sila dun, no? Nasa Bicol po.
Papuntang ano?
Ay, nagpunta. Si Puging tsaka yung anak na si Dagang na yung 74.
Ah, si Puging ba? Si 24 na ano?
Hmm.
Or bahay po namin.
Pinapanood namin kanina.
Hindi na po nakakagalaw yung mga yan.
Hindi po.
Bali yung sa ulo niya na lang po lahat.
Binubuhat lang siya. Oo. Binubuhat lang siya. Pag maliligo, lilipat siya.
Apo. Tapos dito na po paliliguan sa ano.
Mm. Mm, yan.
Bali ganun na lang po ma'am no.
Sige.
Sana po ay makabalik pa po kami kay ano, Karlo.
Ah, sige po.
Sana marami pong tumulong kay Karlo.
Sige po. Marami pong salamat.
Opo, salamat po.
Yeah. Pagaling ka ah.
Opo.
Kabata pa niya pala po.
Oh.
Baka may picture sila ng dati.
May picture po ba kay dating ano niya?
Ay, meron.
Ay, yung mataba siya.
Para may pakita po natin.
Yung ano pa siya?
Yung,
Bago po magkasakit.
Oo.
Oo.
ay, wala siyang picture dito.
Oo.
Diyan sa may kanya sa Facebook niya.
Ay, pasend mo na lang.
Meron ka ba doon? Sa Facebook?
Pasend na lang po sa Facebook.
Ah, sisend na lang.
Send ko na lang.
Ah, send ko na lang.
Siguro nagbabasketball ka noon.
Opo.
Sayang no. Sama mo sana sila ano, yung mga magaling dito sa Libis.
<laughs>
Libis po ba to, di ba?
Malayo.
Opo.
Sayang no. Parang matangkad ka eh.
Oo.
Malaki nga po siya.
Ano, sayang. Sige po, ganda lang. Magaling ka ating ah.
Sige po.
Opo,
Sige.
Po, salamat
salamat po.
Sige po.
po.
Po, salamat po kayo.